Limang residente ang namatay sa sunog sa Pasig.
Ang ilan sa kanila na-trap sa banyo habang ang iba nahulog sa bumigay na sahig. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Binulabog ng nagngangalit na apoy ang mga residente sa Barangay Buting sa Pasig mag-alas 11 kagabi. Ang ilan, sa kagustuhang makalikas agad, wala nang naisalbang gamit. Gaya ni Luz Viminda Pasuhel na bukod sa mga nakatapo, tanging alagang aso at ilang damit lang ang nailabas sa natupok nilang bahay.
Nagsisigaw po itong mga apo ko. Lola, Lola, sabi niya, sunog, sunog. Hindi po ako naniwala. Sabi ko, hindi. Sabi ko, malayo pa yon. Ganun ako. Mama, yung pala po, yung apoy nasa loob na namin.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, higit isang oras tumagal ang sunog, 5 ang kumpirmadong namatay. Kabilang ang 39 years old na ginang at dalawa niyang anak na edad 1 at 11. Nangungupahan sila sa ikatlong palapag ng nasunog na residential building. Bumigay ang sahig ng kanilang tinutuluyan kaya nahulog sila.
Opo, yung anak. Sa second floor na po nakita, tapos yung 1-year-old baby is sa ground floor na po.
Sa loob naman ng banyo sa fourth floor nakita ang bangkay ng mag-amang nangungupahan sa katabing gusali.
Maybe sa iniisip nila, CR is the best choice para magtago kasi may tubig. But it happened na suffocate, hindi na nakalabas hanggang natrap na rin sila.
Ayon sa BFP, 5 bahay ang natupok sa sunog. Sa covered court muna ng barangay pansamantalang nanunuluyan ang 12 pamilyang naapektuhan ng sunog. Aabot sa 600,000 pesos ang pinsala sa mga ari-arian, pero inaalam pa rin ang mitsa ng apoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.